Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa pinipilahan at sa loob ng isang oras, ubos na isang higanteng kaldero ng lugaw. Dahil bukod sa masarap at twenty pesos mo lang may libreng dugo ka na. Kaya naman kahit single parent si Idol napag-aaral niya yung tatlong anak niya ng dahil sa paglulugaw. Ito ang lugawan ni Idol na located lang sa may Road ten corner Domingo Santiago Street, Santa Mesa, Manila. Everyday daw silang open at seven ng umaga nagsisimula na sila dito. Pero mind you guys, dati nga daw na two hours ubos na tong mga lugaw. Pero nung nagpunta kami halos wala pang isang oras, lagpas kalahati na ng lugaw yung naabutan namin. Tapos pagdating naman sa laman loob, dalawa na lang yung naabutan namin. Grabe no, ang lakas nila. Sobrang sikat din kasi talaga nila dito dahil nineteen sixties pa daw sila nagsimula.
Wala na, ubos na eh.
Pero ano-ano yung mga laman niya?
Bahay Guya, puso, soup number five, bulaklak, tuwalya.
Soup number five.
Ah, lahat yun, ubos agad.
Ay, sa'yo. Ito ah, ito na ako. Pag sa umaga, puno-puno yan.
Oh, well.
Okay, dalawang may puso, dalawang tokwa't baboy.
Saan ito, kot baboy, idol?
Tokwa na lang. Ayun lang sa'yo.
Kapal.
Sunday, mas marami.
Saan to?
Kaya magkano po sa akin?
Baka gusto niyo po sila imbitahan.
Gusto niyo matikman ng lugaw ni Idol, punta lang po kayo dito sa Road ten, corner ng Domingo Santiago. Alas siyete ng umaga bukas hanggang nine lang po ng umaga.
Dati nga pong two hours daw, no, ubos na. Pero ngayon parang pagdating namin, wala pang one hour.
Sa kalahati, opo, ganun.
Ubos agad eh. Everyday po kayo open?
Opo, araw-araw po kami. Kasi sayang naman yung oras eh, yung araw kasi dalawang oras.
Sabagay, two hours lang naman eh, no? Mas mahaba, mas mahaba yung pahinga.
Opo, two hours. Pahinga.
<laughs> Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin! Guys, dumayo pa tayo at gumising ng pagkaaga-aga para lang matry tong lugaw ni Idol. Akala namin maaga yung punta namin, pero muntikan na kami maubusan. <laughs> Dati kasi, two hours lang daw, nauubos na to. Pero ngayon, wala pang isang oras, halos wala na kami maabutan. Ang galing. At non-stop yung pila. Simula mag-open sila, may pila na. Kaya solid tong breakfast na kakainin natin. Tingnan nyo yung lapot niya. Actually, kung naabutan natin lahat ng laman loob nila, one hundred twenty pesos yun, yung overload nila. Pero since dalawa na lang yung laman loob na naabutan natin, puso tsaka guya, sixty pesos na lang to. Pero marami pa rin serving. Sa boiled egg naman nila, ang isang piraso, fifteen pesos. Yung tokwa nila, wala na tayong naabutang baboy eh. Tokwa na lang, fifteen pesos. So may kasamang dugo tong lugaw nila. Free na yung dugo, kasama lang sa mismong lugaw yun. So kung o-order kayo ng plain, twenty pesos lang yun. Pero may kasama ng dugo yun kasi free na nila yung dugo. Tikman muna natin yung pinakalugaw nila.
Mm. Ang rich ng lasa niya. Wala pang anything ah. Hindi pa tayo naglagay ng patis, paminta, kalamansi. Malasa na. Mabigat, guys. Ayan oh, halos mabali na yung kutsara. Ang bigat dahil sa sobrang daming laman loob. Yan, oh. Puso, eto yung bahay guya. Yan. Siksik sa laman. Sobrang generous, oh. sixty pesos lang to, guys. No wonder kaya one hour lang, ubos na. Dating two hours, ah. Nagulat na nga ako sa two hours, eh. Bahay guya. Mm. Kung masarap na siya kanina, nag-level up pa yung sarap niya nung naglagay tayong kalamansi. At yung laman loob, yung bahay guya na natikman ko, ang linis ng lasa. Walang lansa. At ang lambot. Try naman natin with chili sauce. Nakikita ko kasi ginagawa ng karamihan dito. Hinahalo nila sa pinakalugaw. Kaya yung lugaw nila nagkukulay orange na. Eh, baka magulat tayo sa anghang eh. Kaya try muna natin ng isang subo. Masarap yung chili sauce. Pero ayan, gumagapang yung anghang niya. Pero masarap yung anghang niya. Actually, tama sila. Masarap ihalo yung chili sauce sa buong lugaw. Ayan o. Nakikita ko yung karamihan na kinakain nila dito, color orange yung lugaw eh. So, ibig sabihin, ang dami nilang nilalagay na chili sauce. Ayan o. Medyo marami na nga nailagay natin pero konti pa lang yung orange niya. Sa iba, makikita mo orange talaga yung pinakalugaw nila. Pero ang lakas makasarap ah. So, yan ang laman loob. Wow. Kasama ng bahay guya to eh. Parang may taba-taba ng konti. Yung taba. Mm. Sabayan na natin ng tokwa. May kasama ng suka to. Mm. Yung suka niya dito, manamis-namis. Yung sabaw na ito masarap ihalo. Yan. Solid. Worth it dayuhin ng sobrang aga at pilahan. Agahan nyo kasi one hour lang, ubos na. Tokwa ako, sister. Hmm, ganda ng kulay eh. Colorful. Breakfast, solid. Oh, diba?
Mhm.
<laughs> Yes.
Linis ng lasa, no?
Sulit yung gising natin ng maaga.
Pati yung gising na maaga.
Simot love, ah. <laughs> Parang puno yan kanina.
Pawis na pawis na rin ako. Tignan mo yung mukha ko.
Oh, pawis na pawis na. <laughs>